Kung gusto mong makatulong sa iba, unahin mo munang tulungan ang sarili mo. Kung gusto mo na itrato ka ng tao ng tama, unahin mo munang itrato ng tama ang sarili mo. Kung gusto mo irespeto ka ng ibang tao, unahin mo munang respetuhin ang sarili mo. Kung gusto mo magpasaya ng ibang tao, unahin mo munang pasayahin ang sarili mo. Walang masama kung uunahin mo muna ang sarili mo bago ang iba. Kapag inuuna mo ang sarili mo, hindi ito pagpapakita na makasarili ka. Ito ay dapat at tamang gawin. Sa tulong nito, gagawin ka nitong mas mabuting tao para sa mga taong nasa paligid mo.
D J Lloyd Drop.
When I'm gonna stop breaking my heart.